Ito, yun. ito yun. Eh, yung mag-asawa na pumunta sa isang karinderya. At kumain ah. sila. Eh, Nag-order sila ng noodles. Parang ano to. Ito yung na muna. Tapos uh, may mga tapis yung sahog niya. Ayan. Ayan. Wow, sobrang kunat. Kunat. <laughs> Pinag-uusapan na nila yung in order nilang pagkain na si Makunat. Kaya <laughs> yeah, tawa kasawa niya. Natapon na. Natapon na yung <laughs> Tawag-tawa yung babaan mo. Tapos ano yung short pa doon. Tumalisik ba naman yung sabaw sa kanila? Ayun. Subang bulat na sa saig.